5 minutes, 25 minutes pala, gets.
Teka, break muna. Wala akong maisip.
Hindi, okay lang.
Franco.
Ito, tinutoyo. <laughs> Toyo mo na. Huwag na rin natin paghawakin ng lobo. Hindi, tandaan niyo si Gerard. Huwag niyo paghahawakin ng lobo. Huwag niyo nang painumin ng beer.
Oo, tsaka huwag niyo pag-awakan ng nipples yan ha.
Oo.
Public.
Lalo na unan.
Ganyan yung habit niyan eh.
Oo. <laughs> Kaya na natopak.
Tanong na.
Eh, tanong.
Sino magtatanong siya?
Oo.
Oh, yan. Kapatid mong malupit ulit.
Bakit ka crybaby?
Ewan ko sana. Paulino nagtawag sa akin nun eh.
Ganun ba?
Oo. Kasalanan lahat ni Paulino yun.
Parang wala lang.
Hindi ka ba, parang galit ka ba kay Paulino nan?
Hindi, hindi.
Woo!
Hindi.
Pinaiyak ka ba ni Paulino?
Iyak ka.
Hindi. Hindi. Sa kanya nanggaling lahat ng kalok yung T.T na yan. Sa kanya nang...
Di ba si Gerard din iyakin?
Oo, siya yung original. Di pa ako dumarating sa buhay nila. Iyakin.
Namasa pa, no? Namasa, no?
Iyan.
Madaya, madaya.